Ano, boy? <laughs> Problemado. <laughs> Ano, boy? Ano ba inumin natin? Beer? Di ba alam, bad trip ka ngayon. Gusto mo bumawi?
Paano babawi ko?
Ito yung ano, tabi mo muna. Ayun. <laughs>
Ayun yun. Aba, may drone yan.
Magkano ba daw nabili natin?
480.
Ah, basic. Thank you!
Basic.
<laughs>
Eh, kung sa inyo, hindi mananalo yun.
Yari. <laughs> Kahit interview na pinapanood ko, hindi pa rin talaga mabago. Talo pa rin talaga Golden State. <laughs> Ano yun?
Eh!
Ano? Bakit?
Paino ka naman.
Ha?
Paino ka naman.
Bakit? Ba't ako magpapainom? Hindi ko naman birthday.
Nanalo ka kay Pogi ha.
Ba, paano niyo nalaman?
Kaya nga, pre.
Paano nalaman?
Nanood kami.
<laughs> Napanood niyo ba? <laughs>
Oo.
Ano?
Ngal-ngali na si Pogi.
Ayun, nakaupo na, pre.
Eh, asan?
Nakaupo.
Asan? Nagmumukmok. Asan? Asan na? Oh, ano, boy? <laughs> Problemado. <laughs> Ano iniisip mo? Ang laki na tingin, ano ba?
Ato.
Ang balato daw. <laughs> Ba, ayos ha, may balabalato pa ha.
Eh?
O, akala ko babawi ka. Ba't babalato ka?
Ba, ano na ba? Game na ba?
Ba, kahit na.
Ba?
Walang balabalato, pre. Wala.
Ulam lang.
Pag ikaw nanalo, hindi wag mo rin akong bigyan.
Oo.
Ganun lang eh. <laughs> Ano?
Sige, walang balatuan yan ha. Pag nanalo ang Golden State ha.
<laughs> Oo, sige, ano.
Oo.
Ang pag nanalo Golden City, talo ng <laughs> Denver.
Golden State Nuggets.
Ay, oo nga.
Eh, sige, sige.
Mga banwagon nga pala to sila.
Sasama ako sa'yo pag Denver ka.
Oh, sige.
Ganon.
Oo.
Kami, sasama kami.
Ay, wag na mag-inom. Sasama pala eh, wag na mag-inom.
Hindi, wala.
Hindi, pre.
Talo yan eh.
Ay, kaya nga, ay, kala ko sasama ka sa kanya.
Hindi. Inaano ko lang.
Ano?
Inaasar ko lang yan.
<laughs> Kala ko eh, kakampihan mo talaga eh. <laughs> Hindi ako magpapainom. Ano ba?
Ano, balato?
<laughs> Wala nga balatuan. Ang corny naman nito ba? Lumaban-laban kayo, bakit walang ulam, boy? Wala.
Ito.
<laughs> Sarap ng ulam ko.
Laban ng ano eh, Denver eh.
Ah, sige.
Mga
Eh, doon ko bumawi. Walang balatuan. Sige, papayag ako.
sige, balatuan. Kaya,
<laughs> Ano, boy? Ano ba inumin natin?
B.
Beer? Ikaw, kaya.
MP na lang, pre.
Oh, MP na nga lang.
Eh, laki-laki panalo niya idol, ma.
<laughs> Beer na lang, beer.
Hindi tayo. Oo.
Ay, beer na nga lang.
Sige, beer na lang.
Ayaw mo, juicy ka pa.
Eh, gusto ko MP.
Bah! <laughs> Juicy pa.
Ganda eh. Kita mo laki-laki nga ng panalo yan.
<laughs> 1,000.
Namin yan eh.
Sino bibili? 1,000. Bili ang beer.
O, Bill.
Ikaw na bibili kaya?
Ako na, ako na.
Sige.
Ako na.
Ano kaya? Sasamahan na kita.
Wala yan. Kasama ka pa. Dito ko na lang.
<laughs> Mamaya MP bibili niyan.
Dito ko na lang. Ako lang.
<laughs> Mag-ayos ka na lang ng ano, ng lamesa, boy. Kaya bili ka na rin ng ano, chichirya sa Ayos, ya.
Ah, sige.
Ah.
Kaya walang balatuhan niya na. Pag ano ha.
<laughs> Ba, sige, walang problema yon.
May mga kabalato.
Kala mo, mananalo na naman yung Denver yun. <laughs>
Sino mo yung mukha ng
Sige, Toklits. Sige, Toklits. Sabi niya. Di ba na, mabad trip ka ngayon? Gusto mo bumawi?
Paano babawi ko?
Eh, birang iinumin natin, ha? Tanda mo pa yung ano, yung pambukas na may ground.
Grabe.
<laughs> Hindi pa na ano sa kanya yun. <laughs> Ano, gusto mo bumawi?
Bao, doon lang ako babawi.
<laughs> Kukunin ko lang, boy. Dito ka na, boy. Wala. Ayun na, ayos na kayo ni Kyoto.
Ito na.
Huwag mo nang kaisipin yun. Bumawi ka na lang sa Denver ko. <laughs> Kumakaba.
Na, pag
Ba, oy, ayos ka.
Mahihingi na pa siya dyan. Nag-inom na tayo.
Oo. Magiinom na nga eh.
Oo.
Kukunin ko lang yung ano eh, para makabawi ka, ano ha? <laughs> Bawi-bawi si Pogi dito. <laughs> Ano ba yun? Ito yung pitchel. <laughs> Ito yung ano, tabi mo muna. Ayun. <laughs>
Ayun yun. Aba, may ground yan. Kanino nga ano yun yan?
Kaya Toklits.
Dito ka lang ako eh.
Kaya nga gusto ko beer nga inumin eh. <laughs> Huwag mong papakita yan.
Dito.
Hindi yung ano, eto huwag mong papakita to ah.
Ay, hindi.
To, yung sulat yan, kailangan natin. Yan. <laughs> Hindi na natin dumating. <laughs>
Galit niya pag gano'n na.
5 minutes later.
Ang tagal naman eh. Sa kaya nabili yun. <laughs> Sige, tingnan mo, tingnan mo.
Excited na ako sa magiging reaction niya.
Boy, bawi ka dyan, boy. <laughs> Andiyan na. Ikaw mag-abot, pre. <laughs> Ayun, ayun na. Ano kaya?
Ano?
Ilang binili mo?
Bill, siyempre.
Hindi, ilan?
Dalawa.
Ah, dalawa. Sige, mamaya na lang bibili.
Oh, kilo.
Ah, ang sarap niya. Beer, boss!
Kilos, kilos.
Ay, Yossi. Soklo.
Yung sukli nga pala, walang may sukli si Gigi, kaya babalikan ko na lang.
Ano? Ah, sige, mamaya na lang.
Walang panukli na si Gigi.
Ah, sige, kaya. Magkano ba daw nabili natin?
480.
Ah, basic. Thank you!
Basic.
<laughs>
Eh, isa pa inyo, ha?
Bad trip.
Bawi ng Denver ko.
Ah, babawi pa daw ya.
Hindi mananalo yun.
Alam mo, hindi nanalo eh.
Lolo Lebron.
Oo, Lolo Brown boy.
Pag nanalo Denver, ay, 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 ay.
Walang maganda dyan.
Oo.
Pre, baka mamaya pag nanalo yung Denver na ano mo, Denver Nuggets, manghihingi ng balato sa'yo.
Oo nga.
Balatuan eh.
Oh, ah, wala na daw balatuhan.
Oh, meron.
Nasa pambukas?
Ah, eh, pre, pambukas daw.
Ayun na.
Bawal cellphone.
Ayun na, yung pambukas to.
Ayan, bigay mo.
Sarap na yun.
Ang sarap talaga niyan.
Sarap pa.
Ang sarap lang yung, nagpainom si Pogi, nagpainom.
Ano?
Yari.
Mananalo yun.
Hindi ko na. Hindi ko na. Hindi ko na.
Ano yun?
Ay, ano yan? Bakit?
Tubig lang.
Oh my God. Ay, kaya sayang yung beer. Alis ka! Ay! Ay, kaya, ano yung mga bali? Ano yung galit? Ay, kaya Toklits! Galit. Ano? Nasaan na? Sinundan ba?
Wala, dire-dire.
Nasaan? Nasaan? Oo. <laughs> Walk out!